Guys, ang gulo sa amin. Ang gulo dahil ano, may mga nabaha. <laughs> Mga nabaha ang mga tao dito, guys. At tingnan niyo po, oh. Magulo ang kalsada dahil nabaha ang mga tao dito. Magandang hapon. Guys, wala, wala na kaming ano guys, di mamimili. Mamili muna tayo. At wala nang essentials ang mother. Thank you for watching po. Hello. <laughs>